Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong October nine, twenty twenty-three at October ten, twenty twenty-three. Sa mga subscribers po natin, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan ng ating sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa, ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong makakapagsabi o nakakaalam kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan din sa lahat ng lokasyon. Dito man po sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede rin po. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October nine. Ayan, dito po tayo sa October, yan ay ten. At nine sa ating petsa, twenty-three dito sa ating taon. Ayan, sa mga numerong ito, kagaya pa rin ng dati, isisimplify muna natin po sila. Ayan, one plus zero is one, zero plus nine is nine, at two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna, one plus nine is ten, at nine plus five is fourteen. Ganon din po sa bandang baba, ten plus fourteen is twenty-four. Ito po yung ating unang numero, meron po tayong twenty-four. At yung pangalawang numero natin, yan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. one plus nine plus five is fifteen. Ayan mga idol, yan, meron na rin, yan po yung pangalawang numero natin. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin matayaan ito. twenty-four fifteen, o kaya naman po ay fifteen twenty-four. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At para nga madagdagan po o mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian, itong dalawang numero natin dito, isusumada rin po natin. Pero bago yon, simplify muna natin sila. Ayan, dito po sa fifteen, one plus five, yan ay six.
At dito po sa twenty-four, two plus four is six. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong sais. At ito lang po yung isusumada natin. Ayan mga idol, uh, sumada natin ang sais. Kukunin muna natin ang fifteen o kaya twenty-four, kahit alin po dyan ang mauna. Unahin na lang po natin itong twenty-four. Ayan, sumada twenty-four, two plus four is six. At itong fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. At pwede rin po dyan ang thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin nakuha sa atin pong sumada sa petsa ngayon pong October nine. Ayan, meron po tayong apat na numero dito. At yan, rumble pa rin po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon po para po sa mga pagtaya po natin. At yung sample naman po natin dito, kinuha natin itong thirty-three, thirty-three, twenty-four. Then fifteen, six, at six, twenty-four. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October nine. Ayan, meron tayo ritong thirty-three fourteen or thirty-three twenty-four, uh, fifteen six at six twenty-four. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito, sa mga kombinasyon po natin nakuha dito, pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, pwede rin kayong magdagdag pa kung may mga kombinasyon pa po tayo nagugustuhan dito sa taas. Ayan, kayo na pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga kursunada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October nine, twenty twenty-three. At next naman po natin, yung atin pong advance sumada. Yan, para naman po ngayong October ten, twenty twenty-three. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada dito sa October ten tayo. Ayan, sa October, yan ay ten pa rin. ten din po sa ating petsa at twenty-three pa rin dito sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. Ayan, simplify muna natin po sila. one plus zero is one. one plus zero ulit is one. At two plus three is five. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po, ganun din. Add lang po natin one plus one, yan ay two. At one plus five is six. Ayan mga idol. At sa bandang gitna rin po, two plus six is eight.
Yan po yung unang numero po natin. Meron po tayo ritong eight. At ang pangalawang numero naman natin, dito rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. Uh, one plus one plus five is seven. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong seven. Uh, dahil single digit naman po yung mga numbers po natin, hindi na po natin yan isusumada kasi hindi kagaya po dito sa dala, kabila na two digits po sila. Ayan, single digits naman po sila. Kaya yan, lalagyan na po natin. Kumbaga, rekta na po siya. Ayan. seven. At itong eight. At yan rin po yung isusumada natin. Meron tayong seven tsaka eight. Ayan, unahin po natin isumada yung seven. Ayan. Ilagay natin yan ng sixteen. Sumada sixteen. one plus six is seven. Pwede rin po dito ang thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. At pwede rin po dito ang twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. At dito naman po sa eight. Ayan, pwede rin dito ang seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede po ang twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. At pwede rin po ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong October ten. Ayan, meron po tayo ritong uh, seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, eight, seventeen, twenty-six, at thirty-five. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin. Rumble lang po natin yung mga numbers po natin ito. Pili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga kombinasyon na kursunada po natin. Ayan, rumble lang po natin sila. At yung sample naman natin, kinuha naman natin dito ang sixteen. Ayan, sixteen, thirty-five, uh, thirty-four, seventeen, at seven, seven twenty-six. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin na nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October ten. Ayan, meron po tayo ritong sixteen thirty-five, thirty-four seventeen at seven twenty-six. Ayan, ito pong mga sample natin ito. Ayan, pwede nyo rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo rin po sila. Ayan, pwede rin po kayong magdagdag o kaya naman dito sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada pa, pa, pa po nating mga numero. At ayan mga idol, bago tayo magtapos, gusto ko lang po ulit magpasalamat sa lahat po ng ating mga viewers, mga subscribers, mga followers po natin. At sa mga comments po pala na minsan at kadalasan ay hindi ko po nasasagot dahil nahuli na po yung pagka nakita ko po yung mga comments po ninyo. Pag uwi ko na lang po ng bahay, ngayon minsan sa trabaho nasasagot ko rin po yung iba pag natataon na nakikita ko po yung mga comments dahil too busy tayo sa trabaho. Pasensya na po. At ayan mga idol, hanggang dito na lang po ating video para sa araw na ito. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong mga pagtaya.